So ayun guys, i-update ko lang po kayo sa aking banal na pinto, guys. Ganito pa rin dito sa amin, maingay pa rin. So update na natin yung banal na pinto. Ayan guys, ang banal na pinto. Ganun pa din siya, kulay pink. So tatarayan natin siya kung gumagana pa ba talaga. Banal na pinto, gusto kong pumunta sa tabing dagat. So ayan guys, nandito na ako ngayon sa tabing dagat. So ang problema lang po ay hindi ko alam kung paano ko makakabalik, guys. Hindi ko alam kung anong lugar to, guys. Tignan niyo, may ano, no? Paano ako makakabalik ngayon, guys? Tutorial. Pero hindi ako nagbibiro, guys. Hindi talaga ako marunong bumalik. Bahala na, guys.